Perfect attentdance nga pala si Tampo. Kaya naman, binilan siya ng magandang regalo. Dito nga pala, ay Lunes na. Dito nga pala, inatinda kami ni Papa Tampi. Pagkatapos nga pala, susunduin na kami. Bali nga pala, si Tampo ang unang susunduin. Kasi nga pala, eleven siya na uwi. Ang uwian ko nga pala ay twelve. Meron nga pala dito pinagmamalaki si Tampo. Perfect attentdance nga pala siya ng isang buwan. Dito nga pala, pinakita ni Tampo yung perfect attentdance niya kay Papa Tampi. Kaya naman, sobrang saya nga pala dito ni Papa Tampi. Dahil nga pala, first time ito mangyayari sa kanya. Sana nga pala, tuloy-tuloy na siya araw-araw pumasok. Dito nga pala, meron silang nadaanan. Nakakita nga pala sila dito ng dalgona candy. Dahil nga pala, favorite ito ni Tampo. Lagi niya kasi pinapanood yung Squid Game. Kaya naman bumili sila ng isa. Pinili nga pala dito ni Tampo yung bilog. Kasi nga pala sa palagay niya, ay kaya niya ito. Dito nga pala, bumalik na sila kay Ready. Magpapalipas nga pala sila ng oras sa seven eleven. Hindi nga pala sila umuwi dahil isang oras na lang. Kasi nga pala, medyo kalayuan din yung bahay namin. Kaya naman sa seven eleven sila nagpapalipas ng oras. Dito nga pala, sinisilip ni Papa Tampi yung notebook ni Tampo araw-araw. Dito nga pala, meron napansin si Papa Tampi. Dahil nga pala, yung damit ni Tampo ay puro sulat. Akala nga pala ni Papa Tampi si Tampo ang nagsusulat sa kanyang damit. Pero nga pala, nung nakita ni Papa Tampi na mayroong sulat yung likod, ay hindi nga pala siya yun. Dito nga pala, naglalaro na si Tampo. Kinukutkot na nga pala ni Tampo yung dalgona candy. Dito nga pala, nag-iya si Tampo na sa iba naman tumambay. Kaya naman, dito nga pala sila tumambay sa clubhouse. Bali nga pala, bumili sila ng makakain sa seven eleven. Pagkalipas nga pala ng ilang minuto ay dumating na ako. Kaya naman, uuwi na nga pala kami. Dito nga pala, sobrang saya namin umuwi ni Tampo.
Dumating na nga pala yung para kay Tampo natin dito mga katampi. And then bubuksan na nga pala natin siya guys.
Uteng, uteng.
Siyempre guys, para kay Tampo to, para sa kanyang pag-aaral. Para mas, ano siya, gumaling pa guys. Tingnan nyo. Wow! Guys, tingnan nyo oh. Dami nga ayusin. <laughs> Tara, ayusin natin to guys. Ano?
Parang
Mga kaalaw. Mga katampi, nagsisimula na nga pala magbuo dito. Ito yung construction, ay, contra, instruction. So ayan mga katampi, nagsisimula na nga pala ako. Napakasarap talaga magbuo mga katampi. Sanay na sanay talaga ako magbuo ng mga ganito. Para ako naglalaro ng Lego guys. Nakaka-enjoy magbuo, nakaka, ano, wala nang stress guys pag nagbubuo ka nito. Simple lang naman yan guys. May, meron naman yung ano, eh, instruction eh. Mga katampi, okay na nga pala. Apo nga, Tampo. Ha? Tuwa-tuwa sa Tampo guys oh. Sulat, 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 sulat ko na rin. Kopya, kopya.
Akala ko talaga.
Yan guys, lalagay natin dito.
Alam na alam ah.
Yan, sakto.
Tabi kayo ni Papa Tampi.
Uh, tabi tayo.
Go office na kayo ni Papa Tampi.
Tampo, sulat ang pangalan. Ayun o.
Ah, kopya.
Kopya, kopya. <laughs> Siyempre, joke lang yan guys. Joke-joke lang yan. Tampo, no? Hindi yan. <laughs> So hanggang dito yung istorya. Paalam.